Hello guys, nakauwi na po tayo. Uh, galing naglaro ng rang, ano ba yun? Yung racketball. So, tinamaan, natamaan si David dito. <laughs> Natakot talaga ako kanina. Uh, tapos, hindi na ako makapaglaro ng maayos kasi natatakot na ako. So, umuwi na lang kami. Pero, ano yun, yung last part na ng paglalaro namin. Kasi natatalo na ako eh, kaya nag-aan ako na, na manalo ako. So, eh, ipapatama ko sana yun sa, sa, ano, sa wall para magbangon siya papunta dito. Naku, napunta sa mukha ni David. Dito tumama sa ilong niya. Buti na lang hindi sa mata. My goodness. Hindi na ako makapaglaro ng maayos. <laughs> Natatakot na kasi ako. So, ngayon, nakauwi na tayo. Gumawa si David ng coffee. Ay, dumidikit siya. Ginawa niya ako ng coffee. Ay, ito, yung kanya nandoon na sa taas. Tapos ngayon, uh, yan, may plum kami binigay, binigay ng kaibigan namin na may tanim silang plum. Tapos, nag, ano ako, nag-toast. Ito lang yung ano namin. Ito yung tanghalian namin. Yan. Tapos, uh, nagawa ako ng fruit shake. Ito. Ito yung pinamitas ni David nung naglakad siya. Tapos ito, bumili siya ng, ng, ano ba ito? <laughs> Strawberry. Tsaka may natitira pa kaming, ano, ito. Tapos lalagyan ko ng banana, isang banana. Lagyan natin ng isang banana. Yung ating shake, ayan. May natitirang dalawang banana. Yung isa ilalagay ko. Banana! Yan. Shake na tayo. Ayan. So, lagyan lang natin. Ito, maghahati lang kami. Hatiin ng dalawang kutsara. Siguro. Kasi nasisi, madali siyang, mabilis masira ito. Ayan, magtitira lang ako para sa, para mamayang gabi after namin kumain. So, ito, kailangan namin kainin ito mamayang gabi. Then, uh, strawberry. Ay, tanggalin na natin ito. Strawberry. Maliliit ang strawberry.
Yung strawberry nga pala na to, galing to sa ano, every Friday day ito, merong ano, uh, food, food share bang pangalan doon? Uh, may mga nagbibigay tapos binebenta ng, ng ano, ng mura. Ito yata parang galing ito sa ano, sa, ano bang pangalan doon? My God, nakakalimutan ko yung mga pangalan. Ano ba yan? Nasa isip ko, hindi lumalabas. Ah, uh, ano bang pangalan doon? Ay, naku, sira na yung iba. Anong pangalan doon? Allotment. Ayan. Yung mayroon silang mga allotment. Dito kasi, pwede, nagbabayad ka lang tapos pwede kang magtanim. Binabayaran. Ewan ko kung paano yun nila binabayaran. Kung yearly ba or monthly. Ayan. Kasi yung kaibigan ko dati, ganun yung katrabaho ko. Ngayon, hindi na siya, hindi na siya nagtatrabaho sa trabaho namin. So, yan. Uh, lagyan natin ng ano, grapes. Na ano. Anyway, guys, hinugasan ko na to. Bago ko ito inilalagay sa lagayan, hinuhugasan ko sila. Kaya, para pagkakainin, diretso na kain, hindi na siya huhugasan. Ayan, may ano, may maitim yung green grapes. So, <laughs> gumagalaw yung ano, gumagalaw yung ano camera kasi yung yung ano ba yun? <laughs> Yung ginagamit kong ano stand ay para ito sa ano sa microphone. Ah, nalaglag na ano na natumba. Hindi siya steady, parang ano siya, spring. Spring ano camera. Ay, spring na handle. But, inaano ko siya, binebent, tapos umaano bumabalik. Tapos yan, tama yan, ayan. Tapos lalagyan natin ng saging. Ay, fruit shake tayo ngayon, fruit shake. Yan, lalagyan natin ng, ay, nakalimutan ko lagyan ng ano. Hmm, lagyan natin ng milk. Ano ba ito?
Gagawa tayo ng ano, apple cake mamaya. Hindi ako marunong gumawa pero mag mag-search tayo sa ano, sa internet. Hindi naman talaga ako marunong mag-bake. Lalagyan ko lang ng butter ito. Yung, yung inano ko, tinos, tigas siya. Ayan. Tapos, lagyan natin ng milk ito. Ay, bago ito milk, hindi pa bukas. Lagyan natin ng ano, honey. Meron. Ah, may kiwi dito. Lagay ko na lang yung kiwi. Ano pa kaya may honey? Ito guys, honey. I don't know. Konting honey. Oops. There you go. I don't know if this is really honey or may sugar yan. Ibalatan ko yung kiwi. Kiwi. Nag-iisa na lang kasi ito, parang lalagay natin dyan. Lagyan ko ng konting ice cream para masarap siya. Sorry, madilim. <laughs> Lagyan natin ng ilaw. <laughs> Kalimutan ko mag-ilaw. May ilaw kasi dito. Yan, tapos ilalagay natin to. Ilalagay natin yung kiwi. Ititira ko to para mamaya eh, ihahalo natin dito sa after namin kumain ng kakain ako nito. Mm. Maasin siya guys. Kailangan ng ice cream. So, lagyan natin ng ice cream yung ating pork chip. Yung ice cream is very hot.
Dahil frozen yung ice cream. Oh my God, frozen siya. Matigas masyado. Ano? Oh, tingnan niyo, tigas. Ewan ko kung matutunaw yan. Nag-frozen siya masyado. Nasa freezer siya. Gusto ito ng mga ano, aso. Ito, so, konting ice cream, matutunaw yan. Konting ice cream. Then, i-ano na natin. Ay. Peanut? Why are you crying? Huh? Why are you crying, baby? Tikman natin. Mm. Ah. Yummy. Tama-tama to, hindi siya gaano malamig. Yung malamig, ah, yung malamig lang kasi doon yung ice cream. So, okay. Ayan, so ilalagay natin yung kay David dito. Ayan.
Yummers! And then, lalagyan natin ng straw. Yung straw na ano. Malaki. So, meron tayong straw dito. Lagyan natin ng straw. At ito rin. So, there you are. So, ito na yung ay, ito yung tanghalian ni David. Dali natin ito dito. <laughs> Ayan. So, ito yung tanghalian ni David. Tapos, yung akin naman ito, tsaka ito. Hindi na ako magpaplato. Ayan, okay? So, tikman natin. Mmm, yummy. Okay. Kain muna kami. Bye for now.